Di po ako pamilyar dito. Siguro.
Na di pa rin sapat. Dami kong kamukha, they ain't meta like me. Ko sa pahiram.
Banda yung TIbAGAN?
TIbAGAN?
Pakaliwa lang. Diretso tapos pakaliwa.
Pero tanong ka lang sa ano, tres yun eh, TIbAGAN din ba yun? TIbAGAN din dito sa kabila.
Ano ba TIbAGAN, ano ba?
TIbAGAN lang nakalagay eh. Tawagan ko na lang. Salamat.
Oo, tanong ka lang.
Oo, sabay kaliwa.
Tulay yan, kaliwa ka dyan.
Sige. Copy, copy. Ito, kaliwa.
Kaliwa ka dyan, kaliwa.
Diretso lang. Makikita ko na ba yan?
Kaliwa ka dyan, pre.
Sige.
Kaliwa. Sige, dire-diretso na yan, ha.
Hanggang taas. Puta, TIbAGAN.
Sige, diretso lang.
Diretso lang to ha.
Sige, taas.
Oo, sa court.
Kanan.
Yeah.
Kanan dyan, kanan. Sige, kaliwa. Diretso, kaliwa.
Ito, dyan.
Kaliwa ka dyan, pre.
Puta na.
Bihira na lang lumabas, iwas na sa tao. Sa lungga ko nagpapalakas, wala namang bago. 24 oras sa studio, laging baba. Madami pa ako na pinaplano, daming angat. Mawala man ako at least buhay na sulit. Ginawa man.
Pwede ba yun dito, pre?
Oo.
I'm talking about that dog control.